Well, ito naman guys, no? Ito pag-usapan natin to. Ito na nga si Chairman, nagwawala si Chairman. Nagwawala si Chairman. Chairman, anong district to? Ah, Chairman. Ah, panoorin natin paano nagwala si Chairman. Ano nagwala si Chairman? Panoorin muna natin. Up, teka lang.
Tanggalin mo yung lamesa mo dyan. Tanggalin mo, hindi ako natatakot sa inyo. Hindi mo ako matisinta. Walang pwesto dito.
Barangay Chairman ba sa Maynila to?
Lalahatin niyo po. Hindi po pwedeng ako lang, Chairman. Dahil pag nakita ko po may ibang nagtinda, Hindi po.
Sa'yo to? Sa'yo to?
Kaya nakikiusap nga po ako eh.
Sige, mag-video ka pa. Para lalong hindi ka makapwesto. Mag-video ka.
Sabi ni Chairman, sige mag-video ka pa para hindi ka lalo makapwesto. Chairman, para may pinipili kayong pwesto dyan ah. Diba? Nagtatanong lang kasi yun ang lumabas sa bibig niya. Yun ang salita niya eh. Sige, mag-video ka pa para lalong hindi ka makapwesto. Sa bibig niya nang galing yun ha, hindi sa akin ha. Inulit ko lang. O, Chairman.
Nga po ako, di ba, na kung pwede po pumwesto po. Bakit niyo po inalis yung lamesa ko?
Walang pwesto dito. Walang pwesto dito.
Bakit nga po hindi pwede? Tapos yung iba po,
Ay, eto nga mga kababayan, kung titignan ninyo, di ba?
Bangketa?
Ang inaano ni Chairman, bangketa nga daw yun. Pero tingin ko naman sa gabi nagtitinda si ate. Pero titignan nyo, meron dito, oh, banda dito. Ito, dito, dito, ayan, banda dyan. Ayan. Saan ba? Eh, yan, yan. May payong doon banda eh, doon. Ayun, oh. Bakit yung chairman di mo inaalis? Si ate lang ba? Anong meron, chairman? Hindi ba kakampi, chairman? Tatanong lang ako, ha? Eh, baka mamaya kasi, di ba? At bukod nga dyan, mga kababayan, doon sa North Cemetery. No, may napanood din tayong video na yung barangay chairman, ayaw papasukin doon. Eh, nasasakupan naman din yun. Although, alam naman ho natin na may juris, meron din hong mahawak na ano noon. Pero dapat nakikipag-cooperate sila doon sa barangay chairman. Kasi barangay chairman din yun. Kasi nasasakupan niya yung lugar na yun. Pero ang dating ho talaga dito, di ba, magkaibang insidente po yun. <clears throat> Yun naman, si chairman hindi niya alam yung gagawin niya. Eh, pero dito muna tayo sa issue na to. Panoorin natin ulit. Tuloy natin, tuloy.
Alam mo, matuto ka magrespeto. Matuto ka magrespeto sa barangay.
Grabe, matuto kang magrespeto sa barangay. Binalibag mo na eh. Ano pang respeto yun? Di ba, kita naman sa video, ulitin natin ha. O, ayan, ulitin natin.
Tanggalin mo yung lamesa mo dyan.
Tanggalin mo yung lamesa mo dyan.
Tanggalin mo, hindi ako natatakot sa inyo. Hindi mo ako matisinta.
O, di ba? Tanggalin mo, hindi ako natatakot sa inyo. Binalibag ni chairman.
Lalahatin niyo po. Hindi po pwedeng ako lang, Chairman. Dahil pag
O, yung sabi ni ate, lalahatin niyo po, hindi pwedeng ako lang. Alam mo ate, may dahilan niya kaya ka pinaalis dyan. Malamang yan, may dahilan yan si chairman. Hindi ka niya kakampi. No?
Nakita ko po may ibang nagtinda, pwede.
Sa'yo to? Sa'yo to?
Hindi po. Kaya nakikiusap nga
Sabi, sa'yo to? Sa'yo to? Hindi, hindi, hindi akin yan, hindi akin. Pero sa'yo to, Chairman. Dapat ganun ang tinanong mo sa kanya, ate. Sa'yo to, Chairman, sa inyo to? Ba't namimili kayo kung sino po pwesto?
Sige, mag-video ka pa. Para lalong hindi ka makapwesto.
Oh, di ba? Sabi niya, sige, mag-video ka pa para lalo hindi ka makapwesto. O di, parang sinabi ni Chairman kanya yun.
Nakikiusap nga po ako, di ba, na kung pwede po pumwesto po. Bakit niyo po inagis yung lamesa ko?
Walang pwesto dito. Walang pwesto dito.
Bakit nga po hindi pwede? Tapos yung iba po papayagan niyo.
Bangketa?
Pero yung iba po papayagan niyo.
Bangketa?
Oo nga po, bangketa, wala naman po kayo naharangan.
Alam mo, matuto ka magrespeto. Matuto ka magrespeto sa barangay. Matuto ka magrespeto sa barangay, ha? Huwag mong turuan yung mga anak mo. Tulad na, para ano ang video?
Wala po akong tinuturuan. Eh, ito po kasi, for ano lang naman po yun eh. For my safety lang naman po yun. Alam niyo naman po, sir, nasa public tayo, ba't niyo ginaganyan? Alam niyo rin po yan, sir.
Anong barangay kaya to, no?
Pwesto rito, babalik po ako rito. Hindi po pwedeng ako lang gaganyan dito. Hindi rin po. Alam ko naman po hindi.
Kapal naman ang mukha mo. Alam mo, wag mo kami i-challenge. Huwag ganun. Ang kapal naman
Tingnan mo ha, ang kapal daw ng mukha ni ate, wag ganun. I-challenge mo sila ate, wag ganun ate. <clears throat> Wag mo si challenge si Chairman, ikaw lang pwedeng umalis dyan. Yung iba hindi. <laughs> Kasi mga kababayan, ang pinapoint out dito nung nagtitinda sa bangketa, hindi ko naman ho kinakampi, alam mo naman na ho natin na mali yun, yung pagtitinda sa bangketa. Pero sana, ang pinapoint ni ate, lahatin mo. Di ba? Hindi pipiliin mo. Kasi, alam niyo mga kababayan, hindi na ho nawawala yan sa ganyan, lalo na sa bansang to. Di ba? Yung kampihan. Hindi kita kakampi, yari ka. Nga sige ha, alam ko na, pag yorme ka, layas ka dyan. Ganon. O, tuloy natin.
ng mukha mong nag-challenge sa amin dito eh.
Grabe, no?
Di ba?
Chairman, di ka china-challenge ng tao, di ba? Sinasabihan ka. Trabaho mo yan, Chairman. Karapatan ng bawat mamamayang Pilipino or nasasakupan mo ang gusto nilang sabihin laban sa'yo dahil ikaw pinapasweldo ka ng kabarangay mo tsaka ng gobyernong ito. Huwag ikaw ang tibay ng face mo. Hindi ka china-challenge. Ang pinapoint out dito nung babae, ni ate, lahatin mo, wag lang isa.
Grabe ka.
Wag mong gawin, wag mong gawin sa ibang tao yung ginagawa mo dito sa amin. Wag ganon. Wag ganon, Bet, ha? Wag ganon, Bet. Wag ganon. Wala akong pakialam kung gusto mong magtinda. Wala akong pakialam. Diba? Pero wag kang magtinda sa bangketa. Kahit saan tayo makarating, kahit saan tayo makarating, walang problema. Kaya kitang harapin. Kaya kitang harapin. Diba?
Pagbigyan niyo na po ako, hanggang Pasko lang naman po ito eh.
Kaya kitang harapin kahit saan.
Sige po, basta prepare po ako pag nakita ko po may nakapwesto.
Subukan mo para malaman mo.
Opo, Chairman. Thank you po.
Lahat kayo tama eh.
Alam mo natin doon, eh, may point naman si chairman doon na mali talaga magtinda. Pero dapat lahatin mo yung mga nandiyan sa bangketa. Eh, no, kitang-kita naman, no, pati mga nakaparada. Huwag pipiliin. Yun, kung gusto mo magpatupad ng batas, the law applies to all. Diba? Yun yun eh.
Narinig ko ang salita. Lahat kayong mga nandito, nagpwesto dyan, narinig mo na ang bunganga ng pagkano.
Oh, sinabihan yung mga iba.
Salita po, hindi po nagsasalita po. Po, sabi niyo po lahat ng pera ko lang po tinitignan niyo. Huwag na po ako lang yung hindi niyo papayagan magtinda, tapos iba papayagan niyo po.
Oh, yung sabi ni ate, iba pinapayagan mo, ako hindi mo pinapayagan. Ah, bumalik pa si chairman. Re-rebat pa si chairman.
Safety po yan, Chairman. Safety po yan. Asan yung lamesa ko?
Kinuha ata ni Kuya Ayo. Naka-uniforme ako.
Hindi po kita binabastos. Kayo nga po ang namimigaw sa akin.
Grabe si chairman, oh. Binastos mo daw si chairman, samantala si chairman nagbalibag ng lamesa. Alisin mo yan. Ah, di ba? Kitang-kita naman sa video eh. Di ba, nakipag-usap pa lang sa kanya, binalibag na agad. Chairman! Ayusin mo! Play.
Hindi ko po kayo binabastos. Kayo po ang nagagalit sa akin. Kayo nga po ang nambastos sa akin. Eh. Nakita yung lamesa ko eh.
Oh, yan! Di ba?
Sino po ang bastos sa akin?
Ayun mga kababayan, kasi alam nyo, marami po talagang chairman ngayon na na-overpower. Totoo lang. Alam niyo yung nakaraan yung kay Yorme noon, di ba yung sa caucus niya? Di ba? Ayaw niya papuntahin yung mga tao doon. Ang ginawa ni chairman, nilock yung gate.
Ang dahilan daw para hindi raw maglabasan yung tao, hindi raw maging crowded. Saka nakakita ng caucus or, di ba, may sortie, di ba? O konti lang kayo, ilan lang kayo. Mayor ho tinatakbo nun, hindi barangay chairman. Di ba? Nilock yung gate. Marami po talaga dito nagiging abusadong kapitan. O, tandaan nyo ha, mga kababayan ha. Tayo po dito sa DTV News Manila, my name's DA VICE. Ito po, ulitin ko. <clears throat> Sabihin ko po sa inyo ha. After po nito at pagbalik ng ating mahal na Yorme Isko Moreno, pwede niyo po ako i-PM. Pwede niyo po ako i-PM kung ano yung video na hinanaing ninyo, babanggitin po natin dito dahil nanonood po dito ang ating mahal na Yorme Isko Moreno. No, nanonood po si Yorme Isko sa atin. So pwede natin, 'di ba? Hindi lang ho sa ano, 'di ba? Pwede niyo po iparating dito. Ngayon, nasa ganon, magawa ng aksyon ng lokal na pamahalaan ng gobyerno ng Maynila. At hindi na ho lumala at lumala pa ng lumala at mapunta kung saan saan pa. 'Di ba? Kumbaga eh, dito pa lang ho, pwede niyo na i-ano na sa atin. Gagawa no natin ng video reaction nang mapanood ng ating Yorme Isko Moreno. Alright, so yun. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo in Manila. Alright, God first. Alright.